Hello everyone! Welcome to Mourning Tide. Mangingisda muna tayo for today's video. Wala man lang entry screen. Ang gagawin ko dito? Mangingisda lang literal? Kagi ka, wala man lang kahit ano. What the fuck? Yun. Ah, wait. Paano yun? Dapat ba di ko siya ialis sa bilog? Oo. Oo, huli ka, huli ka. Oo, tayo ka makakatakas. Oo. Gagong hirap huliin. Gago, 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 gago. Hindi pwede. Oh, huli ka. Saan ko lalagay? What the? Ay, yun. Yun, dito, dito. Huli, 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 huli. Huli, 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 huli. Fishy, fishy. Come here, fishy, fishy. Wala, ano to? Ano isda to? Di ko alam. Bro, what the fuck? May objectives ba tong larong to? O mangingisda lang ako habang buhay? Ah, chill game lang ata to eh. Parang mga laro sa Y8. Stardew Valley Fishing. Oh, what the fuck? Ano itong mga nahuhuli ko nito? Tamang pangingisda lang ah. Yeah, gago ka. Gago, malakas to ah. Ano, huli ka, huli ka sa akin. Huli ka. Yak! May ano to? Ano yan? May mukha eh. Ano yung isda yan? May mukha ng tao. Magiging weirdo na ang mga isda dito eh. Oo, lumalaban ha. Kaya lumaban. Huli ka sa akin. Eh. Ops, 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 ops. Stingray ba to? Walang yang... Lahat na ganun yung tunog ng isda. May mukha rin? Ano? <laughs> What the fuck? Ba't may mukha yung mga isda? Mukha ng tao, gago kadiri. May lore ba yung mga isda dito? Ba't sila may mga mukha? Ito may mata. Oh, mukha naman siyang matino compared sa iba. Kag, namumula na yung dagat. Ano na nangyayari? Ano na nangyayari? Pula na. Oh, nawala na rin yung signal. Ayun, ayun, lumunta, lumitaw. Nagiging dugo na. The fuck? Where am I? Nasa ano ba ako? Purgatorio? <laughs> Try mo. Oh, namumula na yung dagat oh. Nagiging dagat-dagatang apoy na to. Ayan na, binabagyo ka na. Oh, ano, hindi, mahuhuli kita. Hindi ako papayag. Kasama. Ang <laughs> hirap, gago ka na lumaban.
Test lang tayo nasa impyerno. Oh, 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 oh. Hindi, hindi, hindi. Huli ka sa akin, boy. Yeah. Oh, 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 gago ka. Oh, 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 ano, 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 huli ka, ano, huli ka ngayon. The fuck? Ano to? Uod. Kamukha niya yun sa Dune. May mga huli pa ba ako dito? Meron pa. Oh, may mukha na naman. Bro, what the fuck is this game? Huli ka, boy. Hindi, kamukha lang sila nitong isa eh. Naulan na. Tara na, uwi na tayo, gago. Dami na nating nahuli, di ka pa nakontento. Ano niya ka? Binabagyo na tayo sa dagat. Ang lalaki na nung alon, no? Tapos kulay dugo na. Di ka pa ba natatakot dyan? Ano niya ka eh? Masyado kang greedy. Mamamatay kang maaga niyan. Huli ka. Ay, yak. Ito, baby? Gago, may nahuli akong sanggol. Ano yan? That's it? That's it? May nakuha akong di sino nagtapon ng baby sa dagat? The sea whispers secrets, tales untold of a man undone by jealousy's plight. In mourning I sail. My guilt takes hold, a tragic tale of love turned to blight. A wife unfaithful, or so I believed. In shadows of doubt, my love I deceived. Now sailing the path where morning does tread. Ah? Kung natapos basahin. Okay na yun, mababasa nyo naman yung post nyo na lang. Pero tapos na yan, wala akong naintindihan, gago. Bye-bye!